Kamusta mga ka-atletiko? Kakatapos lang ng N B A Finals pero hindi nagpatumpik-tumpik ang mga N B A teams na baguhin ang kanilang roster via trade. Una nga gumalaw ay ang Oklahoma City Thunder matapos nilang kunin ang defensive stalwart na si Alex Caruso, kapalit ang kanilang problematic guard na si Josh Giddey. Sumunod nga sa bigating trade ay ang New York Knicks na binuo ng Villanova Boys sa pagsungkit kay Mikal Bridges mula sa Brooklyn Nets. Pinakawalan ng Knicks sina Bojan Bogdanovic, apat na unprotected first round picks, isang protected first round pick at second round pick. Sa move na ito ng Knicks, naging instant title contender sila lalo't wala silang pinakawalan mula sa kanilang core na binubuo nina Jalen Brunson, Josh Hart at Donte DiVincenzo. Ngayon atin namang tingnan ang iba pang superstars na kailangan na matrade this off-season. Donovan Mitchell.
Hindi maikakaila na kasama sa top five shooting guard si Donovan Mitchell, pero pagdating sa playoff success ay lagi siyang kinakapos.
Mula Utah Jazz hanggang Cleveland Cavaliers, hindi pa rin makagawa ng marka si Mitchell kahit matino naman ang supporting cast nito.
Medyo may pagka-ball dominant kasi si Mitchell, kaya minsan ay nakaka-disrupt ito sa team chemistry ng isang koponan.
Ganito nga ang nangyari sa Cleveland. Dating rising star si Darius Garland para sa Cavs, ngunit nung dumating si Mitchell ay biglang nabawasan ang kanyang role para sa koponan. Tingin namin ay magandang magkaroon ng kakampi si Mitchell na isang veteran star para magabayan siya kung paano makisama sa mga kakampi sa loob ng court. Pwede siyang ipare sa mga tulad ni Jimmy Butler sa Miami Heat, isang kilalang leader on and off the court at effective rin kahit hindi niya hawak ang bola. Mamamaximize ni Donovan ang kanyang offensive capabilities habang si Butler naman ay magsisilbing mentor niya. Zach Lavine. Tingin namin ay long overdue na ang trade para kay Zach Lavine. Seven years nang nagtiis si Lavine sa Chicago Bulls pero hanggang ngayon ay hindi pa rin umaalagwa ang karir ng two-time N B A Slam Dunk champion. Kung skills lang ang pag-uusapan ay no question na talagang talented si Lavine as a scorer. At ngayon mukhang papasok na rin sa full rebuilding ang Bulls, perfect time na para pakawalan nila si Lavine. Kahit sinong kupunan ay makikinabang sa opensa ni Zach na kayang tumayong second or third option para sa isang star-studded team o kaya ay first option naman sa isang young contender na team. Trae Young. Si Trae Young na marahil ang isa superstars na may malaking chance na matrade ngayong off-season. Middle of the pack pa rin kasi ang Atlanta Hawks sa mga nagdaan na seasons. Tingin ng mga N B A experts, kailangan ng Hawks na pakawalan either si Young or si Dejounte Murray dahil kitang hindi epektibo ang dalawang point guards kapag magkasama sa court. Sa senaryo na ito, ang tingin naman namin ay dapat nang humiling ng trade si Young lalo't maraming kupunan ang rumored na gustong kunin ang serbisyo niya. Nandiyan ang Los Angeles Lakers naghahanap ng isang playmaking guard, pati ang San Antonio Spurs na kailangan din ng legitimate point guard para makatulong kay Victor Wembanyama. Domantas Sabonis. Nag-question na isa si Domantas Sabonis sa pinakamahusay na big man sa liga, pero dahil nasa Sacramento Kings siya, madalas ay na-overlook ang kanyang performance. Legit na double-double machine si Sabonis. Kung tutuusin nga ay pwedeng pang M V P contender ang numero nito, ngunit hindi siya napasama sa All-Star. Kung gusto niyang makuha ang respeto ng mga N B A fans at critics, maganda na lumipat siya sa isa sa big market teams tulad ng California o New York-based squads.
Jaylen Brown. Alam namin nakaka-champion lang ni Jaylen Brown, pero tila nilalagyan na kaagad ng asterisk ng mga N B A critics ang championship ng Boston Celtics. May mga nagsasabi kasi na sobrang dali na naging path ng Boston para sa Larry O'Brien Trophy. Halos lahat ng kanilang kalaban ay may injury sa kani-kanilang star players. Hindi rin maikakaila na sobrang lakas naman talaga ng lineup ng Boston Celtics. Kaya kung gusto ni Brown na talaga ma-acknowledge ang kanyang pagiging superstar sa liga, maganda na subukan niya mag-champion sa isang kupunan na siyang first option at walang katulong na Tatum, White, Porzingis o Holiday. Kapag nagawa niya yon, siguradong ibibigay ng mga fans ang respetong deserve ni Brown. Kayo mga katletiko, sino sa tingin niyo ang mga superstar na dapat nang matrade? I-comment nyo na yan!